Sa paghinto ng operasyon ng mga POGO sa bansa, hindi lang mga gusali at pasilidad ang nabakante at naiwan. Ang mga may-ari kasi ng mga nilisan nilang mga paupahan, apektado rin ang kabuhayan. Tutukan natin yan sa pagpapatuloy ng special report ni Salima Refran.
Sa pag-usbong ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, kasama rin sa mga lumago ang real estate sector, partikular ang mga office building at mga property na nagpaparenta sa kanila. Di lang kasi yung mga opisina ang nirerentahan, kundi mga condo unit, bahay o apartment para tirhan ng mga dayuhang POGO worker. Si Nikki, isa sa mga nagparenta ng ilang condo units sa foreign POGO workers. Aminado siyang tiba-tiba sila sa laki ng bayad ng mga ito.
Madali, mas maraming lumalapit na mag-rent sa'yo. Mas mataas sa standard na price ng renta. At the same time, advance ang bayad nila. Siyempre sa negosyo, mas gusto mong nandito kasi kumikita ka eh. Easy money nga eh.
Taong 2019 ang talagang namayagpag ang mga POGO. Dumami yung mga banyagang nandirito. Kasabay niya nag-usbungan yung mga negosyo at mga serbisyo para sa kanila. Sa datos ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, umabot sa halos 300 POGO licensees at service providers ang sabay-sabay nag-operate noon. Sa application, renewal fees, fines at penalties pa lang, mahigit 7 billion na ang kinita noon ng PAGCOR mula 2016 hanggang 2022. Sabi naman ng DOLE o Department of Labor and Employment, noong 2019, umabot ng 118,000 ang mga kawani ng POGO noon. Halos 100,000 sa kanila, mga dayuhan. Kaya naman, patok na patok ang pagpaparenta noon. Pero nang pumutok ang pagkakasangkot ng ilang POGO sa mga iligal na gawain, pati na human trafficking, ang masasayang araw ng POGO sa Pilipinas tuluyang nagtapos.
All POGOs are banned.
At sa POGO ban na pinag-utos ni Pangulong Marcos, nawala rin ang mga nagrerentang mga POGO worker. Malaking problema yan para sa real estate broker na si Kling. Mahigit 100 unit kasi na hawak niya ang nabakante ngayon.
Yung 100 na yon, nadadagdagan pa yun. Wala talaga ngayon. Sobrang kahit mababa na yung presyo ng pagpaparenta namin, wala pa rin takers. Sa ibang complex, may mga foreclosed unit na. Hindi na nila mabayaran. Tapos yung iba, yun nga, hinuhugot na ng bank, hinuhugot na ni developer yung unit.
Ayon sa real estate consultancy firm na Leechiu Property Consultants, nasa 1 milyong metro kwadradong office space ang mababakante sa paglisan ng mga POGO. Tinataya rin nila mahigit 1 million square meters rin ang mawawala ng tenant sa mga maliliit na nagpapaupa ng kanilang mga condo unit o residential property.
Most Filipinos, the moment na kumita sila ng pera, ang gawin nila, bibili sila ng condo for rent para paupahan. Eh, dati yung rent doon is 20,000, 30,000 pesos. Ngayon, 8,000 pesos, bakante pa rin.
Kung isama pa raw dito ang iba pang kaakibat na serbisyo, mabigat ang mawawala sa mga negosyante at maging sa mga ordinaryong empleyado.
Ang estimate po namin is almost 200 billion pesos. 200 billion pesos of yung money na lumalabas sa POGO industry. And then every year, about another 120 billion pesos.
Hindi naman siguro wakas nung negosyo nila yon, ano, yung magpaalis tayo ng mga POGO operations o yung mga POGO workers. Kung ikaw, negosyante ka, bakit mas pipiliin mo to, yung maraming nasasaktan na tao, samantalang pwede ka naman pumunta dito sa maayos na negosyo na kikita ka at masaya ka na kumikita ka dahil lang alam mo yung kinikita mo ay nanggagaling sa maayos.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok, 24 Oras.